Hmm. Ayan, nagpropagate tayo. Try natin sa propagate. Sobrang laki ng sanga ng golden pothos. <coughs> Try natin, experiment. Kung tutubo ba siya. Kahit na ganito na siya kalalaki eh. Ang lalaki ng sanga kasi. Hmm? Tapon ko na sana kaso mag-experiment lang tayo. Ang tataba. Habang tag-ulan, try natin. Hmm. Lagari ko na, hindi kaya ng isa. Ayan. Tanggalin natin itong mga sanga, tanggalin natin itong mga sanga. Yung mga kailangan ko. Ayan. Tapos babad natin sa tubig. Tingnan natin kung tutubo pa. Yan. Hmm. Mahilig tayo sa halaman. Taga-bundok tayo. Ganun talaga. Hmm. Yan. Tapon na yung mga yan. Propagate natin. Kung ang tubo ba nito ay malaki rin ba? Kasi ito sobrang lalaki. Kita niyo yung mga dahon ng mga previous vlog ko. Ang lalapad. Umakyat sa puno kasi mga to. Gusto nila nakakaakyat sa puno. Doon sila lumalaki. Pero pag sa lupa lang, hindi. Pagka sa puno sila lang kumapit. Ano? Ang tataba. Yan.
Tapos na natin to. Basura. Ito is, itong nabuo ko isa. Ang laki oh. Ang tataba. Ayun. Tingnan natin kung tutubo. Ayan. Ayan. Ito lahat. Ang dami. Kung ano-ano naiimbento natin. Naiisip. Okay, that's all for today's vlog. Thank you for watching.